Tag mo sa amin, ma. Hi! Magandang gabi, Pilipinas. <laughs> Malaysia. Andito po ako ngayon kasama ang aking dalawang dalaga, si Mela at si Kim. Wala pa kayong viewer. <laughs> Andito po ako ngayon sa barangay ng Pasong Camachile, sa lugar namin, para suportahan ang aking kambal na anak na ngayon ay nag-iensayo para sa kanilang hip-hop dancing. Ayan po sila. Yan. Samantala, nasa tabi ko ang isa ko pang anak, si Kim. And then si Mela. Ayan. Lapitan po natin yung dalawang kambal habang nagpa-practice. Ayan. Ito po yung aking kambal. Anak. Ayan. Mga grupo ng kabataan na ginugugol ang oras nila sa magagandang bagay. Kaway-kaway sa masa. Kim. Ayan. Stage mother ng kontek. <laughs> Ayan. Kaway-kaway na. Nak, kaway. Ito pa isa. Jean. Angel. <laughs> Mapagod na sila. Ito naman yung dalawa kumakain. <laughs> Hi. Yan. Meron pong isang grupo dito ng mga kabataan na ang sayaw nila is urban ba? Urban? Ayan. Ito naman yung mga urban dancer.
Ito na may mga hip-hop dancer. Ano masasabi mo sa practice mo?
Nakakapagod.
Anak-anakan ko si Angel. Kamusta naman? Ilang taon ka na nagsasayaw?
Panindigan mo sino
4 years pa lang.
4 years na lang. Ang gagwapo, no?
Mela.
Maganda kasi na nalalaman natin kung saan nagpupunta ang mga anak natin kaysa pag nagpapaalam di natin inaalam kung saan sila nagpupunta.
Kahapon?
Ayan, yan. Yan ang kambal kong anak. Yan.
Sana all supportive mother.
Since passion daw nila ang sumayaw, tignan natin kung talagang gagaling sumayaw. Yan. <laughs>
Ma! Si Kuya Harold.
Sino Harold?
Kuya Harold.
Oo nga eh, 4 years na siya nagsasayaw. <laughs> Hindi mana sa ina, mayayain sa camera. Ganito pa lang mga kabataan na ngayon, no? Samantalang dati, dance for all. <laughs> Party-party lang. Ngayon, talagang may ganito na. Yan.
Hindi naman po sila nagpahinga eh.
Nakakatuwa. Panatag na ang loob ko. Akala ko naman eh, mga tumatakas lang sa gabi. <laughs>
Walang tiwala si mama eh.
Ah, ito, ang galing sumayaw sobra. Napanood ko. Galing niya sumayaw.
Kaya nga din.
Idol, idol. Ito, idol ko rin to. Galing sumayaw.
Ano?
Laway. Asan si Ate Mela mo?
Mag-i-stars na ulit sila. Ako hindi mo idol.
Ayan. Ha?
Ako hindi mo idol.
Idol ko rin yung anak ko sa kalokohan. Yan. Si Ate Reka, si Ate Mela. Yan.
Ito na yung pinakamahirap, mami.
Hi, Maria Janice. <laughs> Hi, everyone. Nandito ako ngayon sa Cavite. Sa Pasong Camachile. Yan.
Let's go!
Ang sarap. Ang sarap. Parang nagbabalik yung aking kabataan nung araw. <laughs> Charot.
Oh, hindi na yung mahirap eh. Yung gano'n naman, oh. Yung gano'n na matagal.
Hi, Squatty. Squatty. Hi, honey. Honey Tolentino. Kasama ko mga dalaga ko. Ayan. Ay, panoorin natin sila, ha. Ayan.
Pwede mo na kausapin si Kuya Mike.
Ha?
Pwede mo na kausapin.
Ah, si Kuya Mike.
Hindi na sila tapos.
Naka-live kayo. Sige, go. Gusto ko ipagmalaki na okay yung ginagawa niyo.
Ito ma, yung walang hiya, mga itapat ko sa camera.
Ano po?
Mga pogi pa nagtakip ng mukha, no? Hindi matagal tutungtong sa... Mamaganda yun, ma. Tutungtungan kasi sila.
Hi, Paolo. Hi, Tita Julieta. Hi, Sis Tonet. Andito ako, stage mother. I want to make sure na okay yung mga bata. Yan.
Bon. Tama lang, tama lang. Nahihiya siya. Ako nga nahihiya siya.
Yan, nagpunta ako dito to make sure na tamang lugar yung pinupuntahan nila at baka mamaya naglalakwatsa lang sila sa gabi.
Hindi ako katulad nila gabi ah.
So, so far, so good naman. Panatag na yung loob ko as a mother.
Tagal nila na.
Yan, sana lang wag maapektuhan yung pag-aaral nila, yung grades nila, saka yung mga gawain bahay nila, di ba? Yan. Kaya ito, Lola Julieta. Hi, Lola! <laughs> Ito, kasali rin to, kaya lang absent siya ngayon. Kasi nagkaroon siya ng DOMS. Sobrang sa exercise kahapon. Nahirapan siya ngayon. Ito naman si ate, yan, masipag mag-aral. Totoo nga ba? Okay naman po sila, tita. Matigas ang ulo, gawa nga ng kabataan. Pero okay naman.
Ano tanggalin?
Kinakaya ko pa naman. <laughs> Kinakaya ko, wala na nga akong boses. <laughs> Wala na akong boses.
Di pwede ganyan. May tok.
Hi, Maris! Idol Maris.
Masakit, sabi mo, pinakamasakit yung ginanon. Nanginginig na si Angel. Oo, ganyan na yun.
Shout out from Philippines.
Tutungtungan pa yan. Kaya nga, kami din naman eh. Amin hindi.
Ay, sorry po.
Hindi, okay lang, okay lang. Ang gwapo nito. Nako. Mag-aral mabuti ha, hindi puro sayaw ha. Yan.
Sa palagay ko, ako lang yung nanay dito. <laughs> Stage father talaga yun. <laughs> Nakakaya. Ayan. Hindi nalita na ang lagnat. Nakita lang na okay sila. Ay, Ninang Josie Martin. Watching. Ito na si Reka at saka si Kim. Si Maymay, malaki na. Sila Kambal kasali sa sayaw, sa grupo. Lalaban sila sa mga district o sa mga ano. Sino yan? Si Isis. Yan. Maganda, maganda yung layunin ng ganitong grupo na para sa mga Tin. Yan. Pagod na pagod na sila. Sakit yata sa ano yan eh. Panoorin natin sila ha. Bago kami magbabay. Yan. Kaya niyo yan. Kaya niyo yan. Kaya niyo yan. Diba? Smile muna, nak. Smile muna, nak.
Sagging hard.
Hello. Kamukha ni Aldrin. <laughs>
It's not just a casual stroll, but a way of life in movement.
Yes, opo. Bakasyon po ako para sa mga bata. Pero babalik na rin ako ng Malaysia soon.
For all you square-ass niggas.
Yan, naging stage mother lang ako para malaman ko kung ano nangyayari. Yan, mga anak ko, o mga...
But highly recommended for niggas sporting khakis, house shoes, and lows.
Yan, yan yung kambal. Sa'yo naman kayo sa kahay. Naka-live kayo sa Malaysia, mga guys. Woo! Anak, yan. <laughs> Mga pagod. Ang hirap na nakatuwad.
Hi, Tita Nene! Hi, Pinsan Ryan! Ayan. Andito ako, Tita Nene. Pinapanood ko ang iyong mga apo. Apo sa pamangkin. <laughs> Sa kanilang mga ano, sa kanilang mga activities. Andito naman yung dalawa. Ay, Tita Nene, papakilala ko kay Lola. Lola Nene, si Maymay, hindi niyo pa nakikilala. Tapos si Reka. Yan, mga anak ko. Yung kambal na dun. Minsan Ryan, nandito yung mga pamangkin mo. Yan. <laughs> Okay na kaya ba? What can you say? Pagod. Yan ang kambal.
So hurt.
Kambal, pakita mo na kayo sa camera. Kambal, Regine.
Hello po.
Sabay kayo, sabay. Tayo kayo, di kayo. Yan ang kambal.
Cute ka dyan, oh.
Yan ang aking kambal. Ano masasabi nyo? Mahirap pa?
Dalaga dyan. Kambal na hindi magkamukha. Mas mataba yung isa, oh.
Jella, hi! Hi, Lynn Pelesio, sa pinakamura. <laughs> Sige na po. Salamat po sa pagsama sa amin. God bless you all and happy 2020 to everyone. And may we have a prosperous new year and positive new year.
Pagtapos na magpapalit ako.
Oo, mainit pa ulit. At pag maliligo, ah. Sige na, bye-bye na.
Bye-bye po.
Bye-bye. Flying kiss.
Alternate, babae, lalaki, babae, lalaki.
Nak, bye-bye. Bye-bye na.
Bye-bye po.
Angel, bye-bye na, Angel. Bye-bye. Bye-bye sa viewers.
Pakailangan na sila doon.
Okay po. Bye. Miss you all.
Ay, one lie.
Alternate ka, alternate. Babae na lang. Kulang ba? Kulang.
Yan, nakasircle na sila. Sige na, mata, ano na po. Bye-bye po. God bless you all.